You're watching Bicolana On The Go. Let's explore. Hello everyone, this is Feb and welcome to Bicolana On The Go. Today, kikilalanin natin ang isa sa mga admirable and rising directors of Camarines Norte. They are finalists for the Sinag Maynila Independent Film Festival. Let's welcome Yasmin Andrea Chan.
Hello po, good morning.
Hello. Hello. Hi, Yasmin. So, pwede bang kwentuhan mo kami regarding your experience on this Sinag Maynila Film Festival as a film director?
Sobrang surreal po nung moment na yun kasi di ko rin po inakala na finalist kami lalo na po first time ko pong national na po yung pinasahan namin.
Sinalihan nyo, oo.
Which is, nung time po na nasa Sinag kami, akala po namin shortlisted. No, nag-took ng risk po na magpa-Manila. Tapos, ayun po, nung in-announce na po sa sinihan, sa Gateway po, na finalist na po kami, parang doon lang po sa amin nag-sink in na syempre po, from Cam Norte po.
Talagang totoo na. Oo.
Tapos dinala po namin sa national na po yung film po na galing din po sa Bantayog. So yun po.
Entry nyo siya talaga for Bantayog Film Fest.
Opo, Bantayog Film Fest.
No? Kasi we do have here in Camarines Norte the Bantayog Film Festival, which is, nag-start siya, that is yearly conducted, no?
Bantayog Film Festival.
Pero parang lately lang din nagsimula yung sa Bantayog Film Festival.
Opo. Opo.
Kailan ka nag-start as sa film industry? Kailan nagsimula yung interest mo on filming?
Nung una po talaga, passionate po ako maging photographer. Simula bata pa po ako. Pero nung nag-high school po, parang nauso po sa amin yung mga project po na short film or commercial po, music video. So, nung high school po, parang dun ko po na ano yung gusto ko po na mag-filming po. Tapos tuloy-tuloy na po yun.
Gusto mong i-try.
Ang first festival ko po talaga is Bantayog, which is kami po yung batch 1, kung saan kami lang po nila John Ray yung team. Isang team po pero 6 na pelikula po yung ginawa namin. So ayun po. Yung batch 1 po na yun, tapos batch 2, batch 3 po, parang dun, nagtuloy-tuloy naman po.
Ang dami ano ah.
Siguro, ako lang po yung nagpahinga sa amin.
Naalala mo pa yung first project nyo sa film?
Opo, marami po yun eh. Marami po kaming project na Na anim po yung ginawa namin nila John Ray. Yun po natatandaan ko.
Yun na yun yung first ano nyo, maramihan na.
Opo, first po na festival.
First festival.
Opo. Pero sumasali na po ako dati sa Mabini. Tuwing may project po kami. Siguro yun lang po yung una ko pong mga film, mga commercial video, yun po, mga project lang po. Pero yung debut ko po as director, yung Batang Pandawan, which is exhibition film po siya ng batch 2 ng Bantayog Film Fest po.
Sa Bantayog Film Fest.
Opo.
Yun yung intro ano mo, film entry sa Bantayog Film Fest.
Opo. Opo. Film entry po na solo po as director, debut ko.
As director.
Opo.
Oo. Balikan natin, tell us about Alimuom. That's the title of your film, right?
Yeah.
Ito yung sa national entry mo, tama?
Opo.
Ano ba yung Alimuom?
Alimuom meaning alingasa, which is, yung Alimuom po, about po siya sa pag, ano po, gawa ng tinapa. Pero with a twist po, parang, yun po, pag napanood po yung movie, parang doon po maintindihan, parang may meaning din po yung Alimuom, di lang po about siya sa smoke ng tinapa or ano po.
Doon nila maintindihan kung bakit Alimuom. Oo. Deep story, no?
Opo, deep story po.
Oo, deep story. At congratulations kasi ang dami yung awards.
Thank you po.
And even yung maging isa ka sa finalist, di ba, for the national entry, isang ano nakarangalan na for Cam Norteños.
Opo.
Doon pa lang we're proud of you and the team. Isa yung best cinematography, best actor, yung ano nyo, best production design, best poster, and jury choice award kayo.
Opo, best actor. Opo.
Nominee for best musical score.
Opo.
Ang dami talaga. Nominee for most promising actor. And nominee for best screenplay.
Opo.
Grabe, ang dami. Sobrang ano no, nakaka-proud.
Thank you po.
Tsaka very inspiring na ang dami niyong na-receive na awards. And hopefully, no, ano bang goal nyo for this Alimuom or for film making?
Yung Alimuom po,
May target kayong ano?
dinedicate ko po siya sa namatay naming actor before sa Batang Pandawan.
Okay.
Parang binalikan ko po yung Mercedes dahil din po sa kanya.
Kasi doon din to na-shoot.
Tapos yung pinagshootingan po namin bahay sa Alimuom, dun din po siya nag-perform dati kung saan pinatay din po siya sa film namin. Tapos nabalitaan na lang po namin na, yun nga po, namatay na lang po siya sa Mercedes din. Tapos naisipan ko rin po na i-dedicate po sa kanya yung buong film para po in memories po sa kanya.
Memory of him.
Tapos ayun po, yun po talaga. So parang sa akin po, yung Alimuom, parang hindi lang po siya short film sa amin. Parang may ano po talaga yun na para sa kanya din po yung film na ginawa namin.
Mm.
Tapos pinull back ko rin po yung Mercedes kasi po doon naman po kami nag-start talaga, which is yung Batang Pandawan. Di na rin po namin pinakawalan. Nag-isip na lang din po kami ng kung ano pa pong pwedeng gawin sa Mercedes or ano pa pong kwento. Just, ayun nga po, mentor din namin po si Direk Vincent Ricafrente. Parang wag na po namin pakiwalan yung Mercedes.
Oh, Direk Vince.
So parang sabi niya nga po na marami naman pong activities din, which is ano nga po siya suggest na about tinapa, ganito, ganyan po.
Oo. Mm.
Tapos kami na po yung nagpalago rin po ng story. Ayun po.
Which is ano 'no, very parang na-enhance yung creativity and sa guidance din ng mga experienced director dito sa Camarines Norte.
Oh. Opo. Opo.
Kasi you do have guild, tama ako? Dito sa Camarines Norte.
Opo.
Ngayon kasi meron na kayong organization na tinatawag na
May organization na po, which is yung Sinicam Norte.
Sinicam Norte, na nakakatulong sa mga nagsisimula pa lang at may mga interest on filmmaking, 'di ba?
Opo. Opo. Opo.
Kagaya nyo, you started as parang tinuturuan kayo, may workshop kayong pinagdaanan, 'di ba?
Opo. Opo.
And then, 'di ba, here you are now, nagsumasali na kayo sa mga national competition, ng mga film festival.
Opo.
Ano yung biggest challenge ninyo? Yung pinagdaanan ninyo sa pagsushoot?
Siguro po yung first day po kasi namin, naaksidente po talaga kami nung ano, sa motor po.
Mm.
Tapos after po ng aksidenteng yun, sa hospital, after turukan, tinuloy ko pa rin po kasi po yung shooting po.
Yung shoot on the day na yun.
Opo, the day po. Kahit po may iniindang sakit ng katawan, kailangan ko pa rin po ituloy para po sa crew and sa actors po.
Oo.
Na siguro po biggest challenges po, nasayang po yung lahat kasi winidraw din po yung mga actors and other production crew, which is nagkagulo-gulo din po. Parang, yun nga po, sabotaging our prod, ganito, ganyan po.
Parang yung oo, yung prod.
So parang sa akin po, may mga tao pa rin po nag-i-stay kahit na sinabotage kami ng ibang crew members.
Mm.
Para sa akin po, ang inspiration ko din po dito sa Alimuom, hindi po siya sa akin as director. Bukod din po sa dinedicate po namin dun sa namatay na actor. Para sa akin po, yung Alimuom po na film, para din po yun sa mga crew members na naniniwala pa rin po na kaya namin. Kahit nabaguhan po sila, sila na lang din po yung naging tulay ko na ituloy po tong pelikulang to.
Despite, oo.
Parang hindi po siya naging madali sa amin.
Mm.
Kasi may mga involved din po na ganyan po, mga sabotaging po na mga prod, ganito, ganyan po.
Mm.
So parang hindi naman po maiiwasan yun. Ginawa ko na lang po as director and leader po ng production. Inisip ko rin po yung pangarap po nila na makapag-entry po first time sa Bantayog.
Oh, tama.
Kasi po, Mga baguhan po yung ano ko po eh, production crew na mga nagstay po.
Ang staff, production crew niyo.
So ayun po. So parang ginawa ko po to para sa kanila, hindi lang po as director alone. So yun po.
Talagang behind every success, there's a deep story, no?
Opo.
Yung pinagdadaanan nung crew, nung production team, di ba?
Opo. Opo.
Bago kayo naka-come up or yung final output ninyo, no?
Opo.
Na which is, na-overcome nyo naman.
Opo, na-overcome naman po.
Kaya, which is good. Oo, which is good. How do you balance yung creative demands nyo with some constraints like yung funds?
Ay, yung funds po, may producer naman po kami. Tapos, yung producer din po namin yung nag-asikaso din po ng ibang sponsorship. Which is ako rin naman po, nag-asikaso kaming production crew. Pero malaking help din naman po yung producer namin sa paggawa din po ng pelikula. So yun po, na-double budget din naman po kami kasi yung first po ng Alimuom is, yun nga po, nagkaroon po ng withdrawal, actors and production.
Oo. Kailangan nyo mag-start ulit, no?
So parang from the scratch po, nag-reshoot po kami.
Oo, from scratch.
Parang may time po na gusto ko na po mag-give up. Nagpatawag po ako ng meeting kay Direk Vincent na kung anong dapat na gawin. Kasi nahihirapan na po ako kasi parang day one, magiging day one po ulit yung shooting.
Hindi na yung
Malapit na po kasi yung deadline. Yung editing process din po sa amin, hindi po madali.
Oo, it will take time, oo.
Opo. Kasi yun po, luckily naman po na naniwala naman po silang kaya namin. So yun po, from the scratch po ulit, naghanap po sponsors, naghanap din pong sponsors sa food, ganito, ganyan po.
Oo, mahirap kasi talaga, di ba?
Opo.
Pag yung sa paghahanap ng mga ganyan sponsors.
Opo. So, opo. Yung ginawa po namin, sobrang rush, pati po yung actor namin, ilang days ko lang po sila kinoach na kung ganito yung acting na gusto ko po.
Na-convince. Ah, okay.
Tapos natatagalin din po kami sa shooting kasi reshoot po yun eh. Tapos one week lang po yung preparation. So parang ako po, ginaguide ko pa rin po sila sa shooting po. Para lang po makuha nila yung gusto ko pong way of directing na acting. Tapos ayun po, sobrang rush po, pero at the same time, nakuha naman po yung gusto kong mangyari.
Nakuha naman.
Which is yun po, hindi rin po namin naakalang magbe-best actor po yung actor namin kasi konti lang po yung preparation niya.
Oo nga, oo.
Nirush ko po talaga siya. Tapos G naman po si Sir Sigfred po.
Innate ang talent ni sir, di ba?
Opo.
Oo. <laughs> Are there any specific themes or stories na gusto mong maibahagi or gawin pa sa mga future film mo?
Siguro po, yun din po ang pagiging advantage po ng regional filmmaker eh. So parang sa national po kasi, Hindi po nila makikwento kung anong meron tayo. So parang mag-stick pa rin po ako sa pagiging regional. Parang yun nga po, halimbawa po tinapa, ganito, ganyan. Parang sa isang ano lang po, activity dito, parang ang dami mo nang pwedeng ikwento.
Oo.
So parang yun din po nililook forward ko na marami pa po tayong pwedeng ikwento na Bicol po talaga yung original.
Yung mga makikilala, kagaya nun, di ba dito sa Cam Norte, yung sa Mercedes particularly, yung sa pagtitinapa, kilala sila sa fishery, di ba?
Opo. Opo. Opo.
May mga ganon.
Opo.
Ano ba ang gusto mong makuha ng mga audiences from your film?
Makuha po ng mga audience sa film namin is yung sana po, ma-appreciate po nila yung pagiging regional po na kwento po. Ayun po. Kasi yun po ang pinaka-unique po na entry din po eh. Kasi given naman na po yung mga kwento rin po, minsan paulit-ulit na. So parang sa akin po, sana ma-appreciate po nila kung anong meron tayo. Ayun po.
Anong favorite genre mo, Direk?
Ang favorite genre siguro, rom-com or drama po. Yung mga ganun po.
Ah, rom-com or genre. Oo. Ngayon, ang mga focus mo for short films,
Slice of life po, tas drama, tragedy po.
drama. Oo.
Parang yun po talaga yung branding namin, kumbaga po.
Kaya you're sticking on your, ano, di ba, sa branding ninyo.
Opo.
Okay. We want to know, this is some personal questions na. What is your favorite movie, Direk?
Minari po.
Minari. That's
Produced by ano, A24 po. Parang I've been a fan with A24 po ever since.
A24. Oo.
Parang yun din po yung inspiration ko sa production kasi una pong name namin is A23. So, binago po namin kasi sabi namin baka makaabot na national.
Oo, baka may kapareho.
Pero kasi same lang po sa opo.
Oo.
So yun po, ang tinagalog na lang po namin, Adostres.
Ano na name nyo ngayon?
Yun po, Project Adostres.
Okay.
Tapos yun nga po, ang fan na fan din po ako ng Project 8, which is yung production po dito sa Pilipinas. So parang, yun po, inspiration din po siya ng Project Adostres. So yun po, yung dalawang favorite ko po na production.
Dalawang film. Who is your favorite director or filmmaker?
Sa ngayon po, si Luca po, yung director ng Queer. Kasi inspired din po yung Alimuom dun. So parang tuwing nagde-direct po siya ng pelikula niya, may glimpse po sa intro kung ano po mangyayari. Yung mga glimpse lang po ng facade, ganito, ganyan.
Yun yung inspiration nyo dun sa...
Opo. So parang sa Alimuom po, ganun din po yung inspiration ko po yung kay Direk Luca na sa intro po namin, ilalabas ko po yung mga pangalan, tas yung ano po nun na bawat clip po nun, yun na po yung mangyayari. Binibigyan ko po silang clue kung ano pong mangyayari sa una at sa huli po.
Oh, yun, dun yun nakuha, yung ganun style, no?
Opo.
Ano yung mga life lessons mo, Direk? Hindi lang sa ano ha, sa filmmaking, kung hindi doon sa mga pinagdaanan mo during your studies, 'di ba?
Opo.
As a youth, ganun.
Siguro po sa akin, sabi nga po parang keep your dreams alive. Parang passion ko po talaga yung filmmaking. So parang kahit po hindi po aligned yung course ko sa filmmaking, ako pa rin po yung nagiging boses sa school na dala-dala ko po minsan yung school sa iba't ibang film festival. Ganun. Sa akin po, kaya naman po both. So yun po, hanggang ngayon pa rin po naman, pinaglalaban ko po yung passion ko. Kasi yun din po yung sa akin, naging mahirap po kasi hindi naman po supportive una yung parents and family kasi di po nila talaga maintindihan yung filming.
That's good.
Ayun po, so parang sa akin, kung kaya naman po, kakayanin po talaga.
Oo. Pero ngayon, for sure, they are proud kasi 'di ba sa mga na-achieve nyo, oo, they would understand, 'di ba, kung ano yung sistema sa filmmaking.
Opo. Opo. Yun naman po, naiintindihan naman na po nila na, opo. Opo.
So, ano yung gusto mong sabihin sa mga aspiring filmmakers?
Gusto ko lang po sabihin na huwag kayo matakot. Huwag din po matakot magkamali. Kasi doon naman po matututo. Marami din naman po akong pagkakamali starting filmmaking po. Ayun po.
But from there, kasi sa mga ano natin, failures, doon tayo natututo, 'di ba?
Opo.
Kung gagawing pelikula ang buhay mo, Direk, anong magiging title?
Magiging title,
Ano pa lang?
wala pa po maiisip eh.
Wala pa. <laughs>
Pero grabe din po naman yung ikikwento. Siguro po about passion po. Kung balak ko pong gawin yung pelikula yung buhay ko, siguro po magpo-focus lang po sa passion din po.
Oo.
Ayun po.
Pagkwento kung paano, 'di ba, paano ka nag-start sa ganitong craft, no?
Oh, opo. Opo. Siguro kwento ko lang din po, nung nag-email po sa akin yung Sinag Maynila, kakabasa ko lang po nun nung kinahapunan po. Tapos one day lang po yung preparation ko na sabihin po sa magulang, sa parents po. Sabi ko po na baka hindi ako payagan kasi one day preparation po yung ano ko, tapos magbabiyahe po ako.
Oo.
Tapos sabi ko na lang po na ito na yung pangarap ko. Ayun po, sinabi ko po sa kanila yun. Para maintindihan din po nila kasi kailangan ko po talaga pumunta dun para... Akala po namin kasi shortlisted pa. So parang kailangan po talaga kami dun para maging finalist.
Oo, pumunta.
Opo.
Oo.
Tapos ayun po, siguro po dun po nag-start na rin po na maintindihan nila yung Pinaglalaban ko po yung passion ko hanggang ngayon. So yun po, nung sinabi ko naman po yun, pumayag naman po sila.
Support naman sila.
Opo. Tapos hindi lang po nila ini-expect siguro na national na po.
Yung sinalihan nyo, oo.
Opo. Kasi sanay po sila na Opo, sa local po, regional po.
That's sa local. Oo.
Ayun po.
Kaya, di ba, it's a great, oo, nagulat din sila for sure.
Opo, gulat, opo. Opo. Gulat na gulat po sila. Pero sa akin po, natutuwa din po ako kasi parang first time ko po maramdaman na naintindihan na po nila yung pinaglalaban ko. Kasi may times din po na pinapag-give up po nila ako sa film. Nung nagsisimula pa lang din po ako, up until nung Bantayog po. Tapos ayun po, nung nasa national na po kami, parang naintindihan naman po nila. Tsaka di po rin nila ine-expect na ganun po kalaki yung film festival na pinuntahan po namin.
Oo. At marami ding opportunities sa filmmaking, di ba? So, do you wish to pursue this? Sa ngayon, yun ba yung nasa heart mong gawin?
Opo. Tsaka po siguro nasa peak po eh kung kailan na may spotlight na po kasi ngayon yung filmmaking na matagal po hinihintay ng ibang nag-i-start po ng filmmaking way back before po.
Nakikilala. Oo. Filmmaking, oo. Totoo. Totoo yan.
Eh ngayon po, ang dami pong opportunities sa national, international po.
Even, opo, international.
So yun po, parang ayoko po i-let go hanggat nasa peak po yung filmmaking kung saan nagkakaroon po maraming chance na sumali. Ayun po.
Yun. So, Direk Yasmin, sino yung mga gusto mong pasalamatan?
Ang gusto ko pong pasalamatan yung production crew ko po. Ayun po, kay Alea, kay Edward, kay Gailey, kay Andre. Kasi sila din naman po yung kasama ko po all throughout na film.
All throughout.
Kahit po, ang nag-i-exceed po talaga yung trabaho namin.
Sila yung mga
Tapos ayun po, ako, director, nagiging production design. Sa amin po, gusto po namin talaga tapusin. Kahit po ano, exceed na po yung ano namin, yung mga trabaho namin. Tinuloy pa rin naman po. Ngayon po, sobrang surreal po talaga na nanalo kami kasi di po talaga kami nag-e-expect na manalo po sa Bantayog nung time na yun. Kasi yun nga po, nawalan po kami pag-asa after gawin po ng dating production crew namin yung mga ganong bagay.
O yung mga pinagdaanan nyo.
So yun po, lalo na po ngayon national na, so parang di po kami nag-e-expect. So, sobra po kami nagiging emotional kapag may achievement po kaming production kasi 5 lang po kami.
Pag na, oo.
Tapos plus po yung producer po namin, so bali 6 po. So parang sa amin po, hindi po namin naakala talaga lahat po ng achievements and blessings po na dumarating po sa amin.
Dumarating sa inyo, oo.
Kasi yun po, sa amin, sobrang thankful lang din po siguro sa family ko. Kasi nung filming po, parang sila na po yung naghatid sundo tuwing madaling araw na yung shooting. Nandiyan pa rin po sila. So yun po, yun din po ang pinapasalamatan ko. Siguro din po, yung advice po ni Ricky Lee, nagpapasalamat din po sa kanya kasi I feel validated kasi sabi ko nga po sa kanya, di po ako nagsusulat. Director lang po talaga ako.
Oo.
So parang kung ano po yung visual na naisip ko, dapat po may magsusulat kasi hindi ko po talaga forte magsulat eh. So parang dapat po may writer po ako kung ano po yung nasa utak ko daw.
Sa script writing, oo.
May magsusulat po nun. So parang sabi,
So ngayon, sino direct ang ano mo, scriptwriter mo?
si Andre po, yung cinematographer.
Si Andy.
Ayun po. Sabi nga po ni Ricky Lee na yung weakness ko po yun, nagiging strength din naman po ng production. Ayun po. So parang akala ko po kasi, ako lang yung director na hindi po nagsusulat. May mga binanggit din po siya mga director po na hindi naman po nagsusulat pero box office po yung mga film.
Meron din naman. Oo.
So yun po. So parang akala ko po talaga nung una, ako lang po talaga yung ganong director. So yun po.
Importante talaga, no, na kumbaga nare-realize natin and meron din mga taong nagpaparealize sa atin na hindi ito weakness, hindi mo to weakness, 'di ba?
Opo.
Sometimes it will become your strength later on, 'di ba?
Opo.
As you go along, as you move forward, especially on filmmaking.
Opo.
Ang team namin, we wish na sana hindi lang national, hindi lang dun mag-end, sana makaabot kayo hanggang international entry, di ba?
Opo.
Sana mapatuloy nyo yan ang team ninyo.
Siguro po sa akin po sana magkaroon na din po yung ng award yung sa post-production, yung music po kasi maganda po talaga yung music and si Alea po talaga yung nagsulat, yung kaprod ko.
Kasi,
So yun po.
wow.
Yun lang po naman hino-hope ko. Siguro po yung surreal din po na award na natanggap is yung cinematography. Kasi dun po ako nag-start before po ako maging director. So parang nung inawardan po ako na sa Bantayog na best cinematography, yun po talaga yung pinakagustong-gusto ko matanggap.
Proudest award, no? May ba yun na nakuha mo?
Opo. Kasi sobrang strict ko po talaga eh, sa DOP, sa storyboarding, ako po nag-storyboard. Buti na lang po naintindihan kasi <laughs> hindi po talaga ako marunong mag-drawing eh. So parang pag nag-storyboard po ako, sasabi ko po sa cinematographer ko kay Andre, eto gusto ko mangyari. Tapos nakakailang take po kami minsan. So sobrang strict ko po as cinematographer. Nakakailang shoot po kami. Basta makuha po talaga yung shot na gusto ko po.
Basta gusto mo makuha yung, oo.
Ayun po.
Which is okay lang naman.
Opo.
Maiintindihan niyo ng team, oo.
Naiintindihan po. Which is, yun po, nung natanggap po namin yun, di po talaga namin nakala.
Diba worth it, no?
Opo.
Grabe. Pinaghirapan niyo kasi talaga, oo.
Opo. Yung post-production po namin, siguro nag-abot po 1 month.
Yung editing. Ako din po naman kasi yung colorist eh. Sa online editing din po ako din po. Parang paglatag po ng mga audio and mga clip by clips.
Pero sa short film, ano yung target nyong period para dun sa outcome? Meron nag ano ba kayo? Meron kayong like 1 month, 2 months to shoot, to prepare, ganun?
Since reshoot po yun, hindi po nasunod yung timeline namin. Ang timeline ko po talaga parang 2 to 4 shooting days po.
Anong timeline nyo?
Tapos sa post-production po, hindi po dapat madaliin eh.
O kasi sa post-prod.
So parang nagbigay po kaming span ng 2 weeks, 3 weeks po para mag-edit po.
Oo, yun nga.
Ayun, na ano naman po yung deadline.
Na-meet naman yun kasi importante, di ba?
Na-meet naman. Opo.
Nami-meet yung deadline.
Opo.
Where can we follow you, Direk Yasmin? You have yung Facebook page,
Yung Facebook page po namin is Project Adostres. Ayun po.
Project Ados Tres.
Opo, Project Adostres.
That's for your, ano, for the production team.
Production group.
Production crew ninyo, di ba?
Opo.
So sana po, suportahan natin ang Project Ados Tres. Where can we watch the Alimuom, Direk? Is it...
You can watch Alimuom this upcoming 24 to 28 sa Gateway, Cubao po.
Ah, okay. Oo. Please invite them.
And sa to be announced po siguro yung MOA and Antipolo.
Oo.
Kasi screening po talaga siya sa NCR po. Kasi ayun po.
So, for now, ang schedule niya ay sa Gateway. Sa Gateway pala.
Opo, 24 to, ano, under section F po.
September 24? Under Section F.
Opo.
So, September 24 to September 28, showing po ang Alimuom at Gateway.
8. Opo. Alimuom.
Yan. Suportahan po natin sila, ang Project Ados Tres, directed by, of course, Yasmin Andrea Chan. Diba? Any accounts or social media platform? Yun lang po.
Siguro po, yung akin po, Film Bias.
Yun.
Ayun po.
Film by Yas. So you can follow them on their Facebook official page. Tama? Okay po. Hopefully, marami tayong natutunan sa content nating ito. From the life lessons po ni Direk Yasmin sa mga pinagdaanan nila, magpapatunay talaga na despite of all the hurdles, kailangan patuloy pa rin natin ang ating mga goals. At kung we're really passionate about things, as kagaya kay Direk, di ba? She's so passionate about filmmaking, tinuloy nila yon, di ba? Let's continue to do our craft, our passion. Kasi from there, di ba, nabe-bless tayo, we become motivated, and hopefully, we will have the support of our family. Di ba? Kasi it's a big thing then, a big deal for us.
Opo.
Sa mga young people, young individual like her, importante na may support ng family and the people around us. Di ba? May mga umaalis, may mga May mga mangiiwan talaga sa'yo along the way, pero marami pa rin namang natitira.
Opo. Opo.
Kagaya doon sa pinagdaan. Kasi I saw some of the posts. Oo, kaya, di ba, nakaka-relate sa lahat.
Oh.
Hope na nagustuhan niyo po ang content na ito. So if you like this content, please support us and please subscribe to Bicolana On The Go YouTube channel. We also have our Facebook official page, Bicolana On The Go. Yun lamang po, Diyos Mabalos.